Huwag niyong patulan kasi pagka tayo'y pumatol, nagkaroon sila ng rason na may pwersa, eh, sinong talo?
Yung leader po, kakausapin namin. Nakikiusap po kami. Nakikiusap po kami sa inyo.
Pero pag hindi natin patulan, tuloy tayo, sinong narinig at nanalo?
Leader po, kausapin po namin.
Tayo!
Sandali. Mga kapatid, ano?
Patuloy po kami nakikiusap sa inyo.
Makinig!
Naiintindihan po namin kayo.
Makinig, makinig!
Kaya patuloy po kami nakikiusap sa inyo.
Mga kapatid, kaya tayo nandito.
Yung leader po, baka po pwede po namin makausap para maipaliwanag po namin.
Humihingi tayo ng katarungan.
Hindi po namin sinisigil ang karapatan nyo. Pero ang karapatan at kalayaan ay lagi pong may kaakibat na responsibilidad.
Makinig! Ipakita natin na tayo ay sibilisado.
Nakikiusap po kami sa inyo.
Hindi tayo mag-uumpisa ng anumang gulo.
Maingay, huwag kayo maingay.
Hindi tayo nandito
Sasalita, oh.
Ah, ulitin po namin ha, basta po kami, nagpapaalala po kami na kung may pwede pong makausap sa inyo, kakausapan po namin dito para po ma-lay natin yung kung paano kayo magtutuloy ng programa nyo.
para maggulo. Ha? Makinig! Dito po tayo ang uh, pinakikiusap lamang natin sa pambansang pulisya.
Ang plano po namin, sir, magtutuloy po kayo sa Liwasang Bonifacio kasi po yung Liwasang Bonifacio, Freedom Park po.
Sir, sir,
Dito po, hindi. Eh sana po, sumunod na lang po tayo sa usapan natin na yan.
Hindi, ganito po, sir. Sir, akit kayo rito sa stage, dito tayo mag-usap.
Sir, hindi po ako aakyat dyan, sir. Dito po tayo mag-meet sa gitna.
Okay ba yun?
Sa gitna.
Dito sa stage, dito tayo, sir.
Sir! Sir! Ino-offer po namin yung Liwasang Bonifacio. Freedom Park po yun.
Wala pong
Freedom Park po yun.
Mga kapatid,
makinig dyan para magbukas lang tayo.
Sir, dito po.
sandali, sandali.
May mga estudyante pa dyan. Marami po ano.
Sandali po, ano?
Kailangan po. Mag pwede po mag-usap tayo dito, sir.
Sandali lang. Ipakita natin na tayo ay disiplinado. Pwede ba yan?
Pwede!
Ah, sinasabi lang po namin.
Pwede ba?
Pwede!
Hayaan natin sila na nandyan.
Nakikiusap po kami. Ang pakiusap po namin, may makakausap po kami leader nyo dyan.
Bantayan nila yung tulay.
Kasi po, yung Liwasang Bonifacio, Freedom Park po yun.
Tayo, maglalabas tayo ng ating mga hinaing, ng ating mga damdamin, kung saan ang ating minamahal na dating Pangulo ay dinukot at dinala sa Netherlands.
Doon po kayo magtutuloy. Kung gusto nyo po, e-escortan pa namin kayo hanggang sa Liwasang Bonifacio. Kasi doon po, malaya po kayo makakapagpahayag ng damdamin. Dito po kasi, hindi po to Freedom Park. Plus the fact na wala po kayong permit dito. Yung ino-offer po namin yung Liwasang Bonifacio. Doon po, pwede po kayo magpapayag kahit kailan, hanggang oras.
Wala pong masama sa mga ginagawa natin.
Pero dito po, nakaka-apekto po tayo sa mga traffic. May mga estudyante rin po natutulog dyan.
Walang masama.
So sana po maawa tayo sa kanila.
At wala din tayong dapat na ikatakot.
So gusto po namin i-offer yung Liwasang Bonifacio. Kasi po, Freedom Park po doon.
Huwag po tayong matakot sapagkat hanggat hindi tayo lumalabag sa batas, hindi tayo pwedeng hulihin.
Yun po yun. Basta po sinabi po namin, nakikiusap po kami, pwede po kayong lumipat sa Liwasang Bonifacio.
Hindi tayo pwedeng gibain sapagkat wala tayong ginagawang masama. Hindi masama ang naglalabas ng hinaing. Damdamin natin yan at Ito ay ginagarantiya ng ating konstitusyon. Huwag po tayo, huwag po tayong makikipagtalo. Dito po tayo.
Sir, thank you sir sa panda, sir. Salamat po, sir.
Mag-concentrate po tayo sa ating ginagawa. Wala pong dahilan.